Ayan, good morning mga katamsart. Ayan, kape po tayo. Anong araw ngayon? twenty-five na. Panoorin yung ating ano, mga alagang pusa. O, oh, ayan na, oh. Kinakain na po ni Mama Lina. Hmm. Okay, kain na kayo. Hmm, pusa ko na dalawa. Oh, oh, kain ka. Kape tayo. Ah. Ay, si Bulag pala ito. Ito po si Bulag. Oh, nanghihingi ng pagkain. Oh. Yan, galing. Sky. Eh, ano na naman? Ikot kayo ng ikot dyan sa lamisa.
Doon, inaamoy yung...
Kain na.
Inaamoy mo pinay mo kang.
Ipagsamay mo pa sila na isa.
Ha?
Ayan, ganyan po sila kumain. Oh. Nahingi po sa akin si Bulag. Mm. Mm, galing. Mm. Ito namang isa sa lamisa kumakain. Oh. Ito, oh, sa'yo. Talaga.
Ano? Ano ba?
Mga alaga natin, hindi natin matiis hindi kakain yan. Oh. Ang dami nila, oh.
Kaya,
Hello! Hello, Ana. Meron pa dito, oh, si Monique. Punta na, no. Naman, madali. Mm, lumamba na, oh. Yan. Nandun yung isa, si Ampon po yung nandun, oh. Ampon! Mm. Bukod tangi yun. Ibang lahi nun. Mm. Bulag!
di ba ni Bulag, ah?
Mm.
Sarap.
Yan na. Galing talaga.
Sarap ng kumain ng tinapay.
Yan. Ano pa to, am? Mm. <laughs> Si Monique. Hindi ka, Monique, oh. Kaya mo na. Sige na. Mm, nang agaw isa, talaga kukunin isa yun. Mm.
Hindi ka tumae. Ah, hindi ka tumae. Ah, hindi ka tumae.
Mm.
Okay, hindi ka tumae.
Kasabay po natin sa pagkain yung mga hayop na yan. Kape tayo mga idol, mga katamsat. Mm. Ha?
Tostado yung iba. Ano, ano yung kape, oh?
Oo, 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 huwag mag-away. Oy.
Kape, oh, masagi.
Mm.
Tatlo na kayo dyan.
Tatlo na kayo riyan. Yan, thank you for watching mga idol.
Malit lang yun.